Ayan o, yung bundok na yun. Yun. Dito nga yata. Taas naman guys. Taas to guys. Tuloy kaya natin. Primera. Parang tayo pa lang yung nangas na aakyat dito ah. <laughs> Ah, solid naman dito. Ang ganda. Nakaakyat ka pa dito, Badya. Ganda naman dito. Ipinopost. Taas. Galing kanina yun. Daanan na yun. Ang Puangi guys. Ayun yung pinakang highway. Oh. Kitang Lord. Ano pong siyang bahala. Tayo sa gilid. Umusad yung gulong. Yung gawing mataas kanina. Ang liit pa ng gulong. Oops, oops. Huwag lang umusad yung likod. Yung gaano kataas yung inakyat natin. Ala. Yan, so pasok tayo rito. Labas pala. <laughs> Kaliwa. Ito barangay Lubot na to eh. Mayroon kasi isang bundok dito. Overlooking din naman siya. Ayan o, yung bundok na yun. Yun. Doon tayo pupunta. Kung pwede na puntahan. Oo, ganda na oh. Aspaltado na. Ito yung daan nito. Pag galing kayo ng bayan, ay malapit na lang to guys. Pag galing kayo ng bayan ng Dipaculao. Pag Dinadiawan siya, itong bundok na to na pupuntahan natin. Pero malapit sa bayan, yung daan lang papuntang Dinadiawan. Baka kasi malito kayo, hanapin nyo to. Doon kayo, pumabaler kayo ba? Liwa lang tayo rito. Kitang kita kasi sa malayo pag binakbak na bundok. Oo, ito na. Saan kaya yung daan eh? Parang malapit na. Malikabok eh. Dito nga yata. Pwede na kaya umakyat dito? Taas. Caution rock landslide. Prone area. Umakyat na kaya rito? Taas naman guys. Parang walang pinapakakyat dito. Taas. Taas to guys. Tuloy kaya natin. <laughs> Taas oh. Primera. Parang di natin kaya bumaba dito mamaya.
Parang tayo pa lang yung nangas na aakyat dito ah. <laughs> Ay! Makababa kaya tayo mamaya? Ang tanong. Ang taas oh. <laughs> Na nagbabantay, bawal siguro umakyat dito. Ewan ko lang. Ito nga yung daan na nakikita ko doon sa bundok. Yung bundok natin eh oh. Akyatin na natin yung taas, andito na tayo. <laughs> Kinaya pa rito motor. Pero delikado ah. Ang taas. Curious ako eh kung ano ba yung itsura ng taas eh. Matagal ko na gusto pumunta rito kaso ang taas ng akyatin doon. Kinaya naman itong badya. <laughs> Lakas din eh no. Oh, yun. Taas nito guys. Ah, sa semento yun na siguro to. May mga bakal. Wow, ang ganda oh. Oh, yun oh. <laughs> Wala akong nakikita bakas eh. Parang ako pa lang yung umakyat na nakamotor dito. Oh, dear. <laughs> Badya. Badya pa yung gamit ko ah. Wow. Ah, ano to? Ah, ganito siya sa taas. <laughs> Ah, solid naman dito. Ang ganda. Nakaakyat ka pa dito, Badya. Wait, wait. Recording ba? Recording. Recording pala eh. <laughs> Tinesting ko umakyat eh. Kaya naman pala. Dito. May daan dun eh.
Kaya po pala nagtataka kami bakit merong kwan ng loader dito.
Oo. May daan dun. Sa inyo motor dun?
Dito po kwan, mga hagdan, 644.
Kaya nga eh. Taga dyan lang kasi ako sa Puangi. Eh, nakita ko dun nung nasa bundok ko kanina. Parang may daan dun ka ako.
Meron pala ba ito natin?
Kaso lang matarek. Parang alanganin nga yung pagbaba. Ha?
Buti kaya po ng Sobrang ganda dito.
Kaya nga eh. Ganda nga dito, solid. Ayun oh.
Una na rin po kami.
Sige, ingat. <laughs> Medyo delikado lang ngayon. Dapat masemento na talaga. Wow, ganda naman dito. Kanila pala yung motor na nakita ko doon kanina.
Ayan o. Ano kayang gagawin dito? Ba't hinukay na ganyan ano? Naman. Ah, ito yung ano, yung mga nakikita kong kuwan dati. Mga ipinopost. Taas, grabe naman to. Yung barangay Lubot na to eh. Ay, Lubot pa ba to? Oo nga, Lubot. Doon tayo galing kanina yun. Daanan na yun. Kumaganon. May daanan din kasi dito eh. Yung Lubot yun. Dito tayo galing. Ito yung barangay Puangi guys. Yung bayan ng Dipaculao doon yung Baler. Kaso ang daming mga kalat. Tanga tayo rito. <laughs> Paano na kaya tayo pababa mamaya? Bahala na. Wow, ang ganda naman dito. Siguro de-develop nila to na ano talaga. Overlooking kasi oh. Solid naman dito, ang ganda. Yun yung Sabang, Digisit. Tsaka yung Pag-asa. Maria. Ang ganda rito, solid. Gusto ko pa sana magtagal, wala naman akong kasama. <laughs> Nakaabot pa tayo rito gamit yung badya. Ayun oh. Doon yung ampere. Yung may bato na yun. Ayun yung pinakang highway oh. Kitang kita rito. Pababa na rin tayo. Ang problema ako sa pababa. Ayun yung motor natin oh. Ah, si Badja. Solid nakakasya rito. I-develop siguro nila ito na pang ano din, mga tambayan ano. Ngayon, ito na, bababa na tayo. Dito natin makikita talaga. <laughs> Ang taas na inakyat natin na yun, yung bundok natin. Sana hindi tayo masemplang, Lord. Gabayan mo po ako, Panginoong Jesus. Taas eh. Ayun oh. Shit. Siyempre dito tayo dadaan sa mas primera lang. Huy, shit. Lord. Wala pong siyang bahala. Tayo sa gilid. Umusad yung gulong.
Umusad yung gulong guys. <laughs> Sa mga balak pumunta at makakapanood dito, wag nyo nang ano balakin. Kasi mahirap talaga yung daan guys. Hindi ko rin alam kung bakit ko tinuloy eh. Dito yung portion na pinakamataas. Yung sa may gawi doon yung pinakamataas eh. Ito na. <laughs> Lord, bigyan mo ng lakas na loob. Gabayan mo po ako, Panginoon. Ito yung gawing mataas kanina. <laughs> Grabe yung taas. Tapos sapa yung preno nitong Badja eh. Mahina. Nahilit pa ng gulong. Oops, oops. Nakapag-adventure tayo ng di oras dito ah. Walang uusad yung likod. Huwag lang uusad yung likod. Dahan-dahan lang. Kaya naman, kaya. Grabe, sobrang tarik. <laughs> Kaya. Kaya naman guys. Pero nakakatakot lang. Nilit ng gulong nito, daming uwak oh. <laughs> Grabe taas ito. Oh, pinto tayo. Tignan nyo kung gaano kataas yung inakyat natin. Ala, grabe. Wala akong nakikita ano eh. Ang mahirap dito pag ano, nagawa ito. Talagang mga, siguro kaya din naman ng tricycle. Kaso lang talagang hirap. Nakakakat yung tricycle pero siguro walang karga. Yung driver lang. Huh, nakababa tayo. <laughs> Taas. Nakatingin yung mga nag ano, operate doon eh. Oh.